Guys, here tayo sa may N L E X, oh. Medyo huminto muna tayo. Katok tayo ng gulong kasama na si Parang Jerry. Oh. Yan, yo. Shout out po at magandang mapagpalang, syempre, Martes ngayon mga katasyo. Yo guys! Daming truck. Ano madalas sa kayo, no? Yo! Yo guys, pauwi na po tayo. Ayan, medyo umihilan tayo saglit. Ayan, ayan tayo sa may... Ayan, mga katasyo, Santa Rita na to. Pitikan natin yung mga... Pitikan natin yung mga kapwa truck driver, oh. So guys, syempre, panibagong araw, panibagong vlog, yo guys. Ayan, umihi muna yung ating helper, ayan, si Tata Ray. Yo, Tata Ray! Ah, hinatok na yung pahinante natin mga katasyo. Ayan, unit natin. Ayun, dalawang kasama natin. Umihi na rin mga katasyo. Hihingi na raw sila, eh. Ayan, sa mapagpalang ating gabi po ngayon mga katasyo. Ayan. Ah, happy ano. Happy Tuesday, yo. Ayan, daming truck. Uy. Naantok na yung helper natin mga katasyo. Tara, let's go na. Uwi na tayo.